Tumanggap ng masigabong palakpakan at standing ovation ang anunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa kanyang SONA kahapon ay pinagbabawal na ng tuluyan ang POGO sa katapusan ng taon. Labis naman itong ikinatuwa ng mga mambabatas sa Senado. Ang buong kwento ay hatid sa atin ni Raymond Tinasa.
Kumbinsido si Senator Juan Miguel Migz Zubiri na mas madali na ngayon na i-operate ng mga otoridad ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ngayong pinapaban na sila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Zubiri na dati ay nagtatago ang illegal na POGO sa ilalim ng lehitimong operasyon kaya hirap na mahuli sila ng mga otoridad. Pero sa ngayon na pinagbabawal na ng Pangulo ang lahat ng POGO, madali na silang malocate kahit magbago pa ng ibang anyo o operasyon para itago ang illegal operation.
Yung pagtanggal ng POGO, congratulations to the Republic of the Philippines. At least, kokonti na po itong mga kasong kidnapping, trafficking of women and children. At least, pag-ban na yan. Pag meron tayong makita ganitong klaseng nefarious activities, mahuhuli ka agad. Maisusumbong ka agad natin. Hindi na pwede nila sabihin na dahil may permit sila, pwede po sila mag-operate dito. Kung ban, ban na talaga.
Samantala, kapwa naman nagbubunyi sina Senator Risa Hontiveros at Senator Sherwin Gatchalian sa anilay tagumpay laban sa operasyon ng POGO. Sinabi ni Hontiveros na hindi matawaran ang kanyang saya at ginhawa ng pagpapabawal ng POGO sa Pilipinas. Mahalagang umpisa raw ito sa isang mahabang hakbang para mapanagot ang mga nagpapasok at nagpahintulot sa paglaganap ng mga krimeng dala ng POGO sa ating bansa. Ayon naman kay Gatchalian, tuloy pa rin ang investigasyon ng Senado kaugnay sa POGO kahit pinapaban na sila ni Pangulong Marcos Jr. Sinabi ni Gatchalian na mahalagang matukoy ang mastermind sa mga iligal na POGO na sangkot sa mga criminal activities sa bansa.
Hindi lang naman sa amin yun, no? Maraming tao nagtulong-tulong para maibulgar itong mga ginagawa ng mga Tuloy namin dahil hindi pa natin nahahanap yung mga mastermind kaya itutuloy namin.
Tuloy pa yung hearing, sir.
Samantala, maging sina Senators Grace Poe, JV Ejercito, Jinggoy Estrada, Lito Lapid, Bong Revilla Jr. at iba pang senador ay nagpahayag din ng suporta sa total ban order ni Pangulong Marcos Jr. sa POGO. Ako si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.